Kapwa sila naniniwala sa patas na karapatan ng lahat sa batas.
Tatak sa mga.
Pero sa isyu ng death penalty, pabor sa parusang kamatayan si Belgica. Pero si Poe naniniwalang edukasyon at kabuhayan ang kailangan para tuluyang masugpo ang krimen.
Kasi hindi ako sang-ayon sa death penalty.
Palagay ko po kailangan natin ng death penalty.
Para mabawasan ang kriminalidad, kailangan magkaroon ng dekalidad na trabaho at tamang edukasyon.
It will satisfy the demands of justice.
Kahit naman sabihin mo magiging strikto ang batas, mananatili pa rin ang kriminalidad.
Pagka inalis mo ang death penalty, ano pa ang katatakutan ng mga taong gumagawa ng masama? The Bible says that the wages of sin is death.
Ang pinakanananaig doon ay ang turo ng Diyos na magpatawad ka.
Hustisya ng banal na kasulatan ay para dun sa naargabyado.
Madaling sabihin para sa akin, pero para sa mga biktima ng kriminalidad, naiintindihan ko rin ang kanilang punto.
Yun ang hustisya ng Diyos.
Ang ating law enforcement um, groups dapat palakasin.
Kaya naharap sa kaparusahan ng kamatayan. Yun po ang hustisya.
Hindi lamang paghuhuli, dapat prevention.